Thank you, Mr. Chair. Thank you, Senator Win. Kay Secretary Vince Dizon, yung po mga nare-recover ninyong amounts from the contractors with ghost projects, yung sa liquidated damages sa performance bond, saan po napupunta yung amount na yun na nakolect? And how much so far has been collected?
Unang-una po, nagsisimula pa lang po tayong i-call yung mga iba't ibang bonds, insurance, warranties dito sa mga kontratang ito. As of now po, wala pa po tayong nakukuha. May proseso po ito base sa ating mga regulasyon. Pero inumpisa na po namin ito, no, dito sa ating bagong team na pumasok. At magre-report po tayo once na nagawa na po ito at meron na po tayong mga final na mga i-recover nating bonds, insurance at mga warranties. I-report po natin ito agad-agad, Mr. Chair.
Okay, yung mga marirecover na pera, saan po mapupunta yun? Balik sa kaban ng bayan, National Treasury o doon sa project?
Opo. Babalik po yan sa Kaban ng Bayan, sa DPWH, at makikipag-usap po tayo sa ating Department of Finance at National Treasury kung paano po ang magiging treatment po nito. At kami po ay isasuggest po natin na dapat po immediately po gamitin po ito sa pagpapasaayos nitong mga either ghost o substandard project. Pero hindi pa po natin alam kung ano ang magiging proseso dito at kung ano po ang magiging final decision po ng ating National Treasury kapag ito po ay naibalik.
Thank you, Mr. Chair. That's all for now.
Senator Gatchalian.
Mr. Chairman, just a few questions to AMLC. Kay ED David, sino-sino yung mga na-file na kaso? Sino-sinong individual and corporations?
Mr. Chair, I cannot indicate po individually, but I can state that this involves contractors and all the other public officials from the DPWH.
How come you cannot state it for the record?
Mr. Chair, this is still pending with the Court of Appeals, and under the rules on civil forfeiture po and freeze orders, we cannot disclose in detail po the contents of the freeze order.
But can you specify the amounts of those individuals?
The amounts of the from the bank accounts, we have to wait from the bank returns that will be coming from our covered persons, and then we will total po the remaining amount that are present right now in the bank accounts and insurance policies of the respondents.
When will that happen?
Right now, there are a few banks who already submitted the returns, but today we will have to complete the update po from the bank.
Next week? Can we get that data next week?
We will see po, we will see po. We will be following from the covered persons po to submit the returns.
And then can you disclose that through an executive session?
Yes, Mr. Chair, we will request for an executive session for that.
So, Mr. Chair, I propose that, and we've done this with Senator Risa during the Alice Guo investigation, that once the data comes in and na-compile na lahat, we would request for an executive session so that we will know precisely the transactions of those individuals involved in this corrupt scheme. Thank you, Mr.
Noted, Senator Sherwin. So, any more questions?
Chairman, Chairman, pahabol na lang isa kay Secretary bago siya umalis.
Go ahead, please.
Secretary, kabisado niyo po ba itong Department Order 132?
Pasensya na po, no? Hindi po, no?
Ito po kasi yung amendments to department orders relative to the creation and operation of the Quality Assurance Units. Ito po yung, kumbaga, quality control po nila ito eh.
Monitoring, opo.
Babasahin ko po yung isang relevant paragraph lang kasi importante lang.
Salamat po.
Ito pong Quality Assurance Units, Central Office, shall be reporting directly to the QAU Steering Committee, QAUSC, composed of the Undersecretary and Assistant Secretary responsible for the overall supervision and control of the BQS as Chairman and Vice Chairman respectively. The BQS shall be in charge of the overall coordination and management of the QAU operations. Ito na po. The QAUSC shall ensure the proper implementation of the guidelines for the imposition of administrative sanctions to erring engineers involved in the defective implementation of DPWH projects. Siguro po dito kayo mag-umpisa dahil po ang pinag-uusapan natin, yung bulok na sistema, eh hindi ginaganap po yung quality control na talagang dapat sanang sundin. Sana wala po tayong iniimbestigang mga proyektong puro kabalbalan ngayong umaga. Salamat po, Mr. Chair.
Thank you. I'd like to, yes, please, please respond.
We agree po, we agree po with the observations po of the good senator po. At yan po talaga isa sa mga kailangan natin gawin is yung pagsisigurado na yung monitoring at quality assurance ng mga proyekto na klarong-klaro dito sa mga nakita nating mga project na ito ay hindi ginawa ng tama. So kailangan po talaga ma-implement po ng tama yung monitoring at quality assurance.
Yun. So kung wala na po tayong tanong doon sa dalawang gentlemen, pwede na po silang ma-excuse. And Senator Mamaya na yung 3 minutes mo. Pwede ba si Senator Raffy? Kasi may hearing siya na 1 o'clock. Pasingitin na natin.
3 minutes na lang ba natitira sa akin?
Yeah, after lunch break na lang yung ituloy mo yung ano, para makasingit na si Senator Raffy.
Thank you, Mr.
You have your 5 minutes.
Chair.
Yeah.
Wala pa siguro 5 minutes to Mr. Chair. Bibilisan ko lang.
In the meantime, yeah, Secretary Vince Dizon and ED David. Maraming salamat po sa inyong dalawa.
Maraming salamat po at pag kami po ay naimbita na ulit, babalik po kami. Maraming salamat po.
Maraming salamat po, Mr. Chair.
Senator Raffy.
Mr. Chair, itong mga nakaraang linggo lumabas sa mga nakakabahala ng mga kwento sa likod ng mga flood projects ng gobyerno. Ang pagkagahaman ng mga tao sa likod nito ay di kapani-paniwala. Suntok sa buwan, ika nga. Patong-patong na kasinungalingan, panluloko at pagnanakaw sa bayan. Isang salita lang po ang pwede kong magamit dito, oportunista. Basta pwedeng pagkakitaan, gagawin ng lahat para maisakatuparan ng kanilang masamang balak. Mr. President, sa interview ni Mr. Curlee Discaya kay Julius Babao, sinabi niya na dati iniisip niyang pumasok sa simbahan at magpari. Sana para daw makatulong siya sa kanyang pamilya at kikitain niya sa mga donasyon. So, ibig sabihin, kukupit siya dun sa mga limos para ibigay sa kanyang pamilya. Yun po sabi niya. At sabi rin niya, eh, siguro hindi na talaga pinagkaloob ng Panginoon dahil hindi maganda ang kanyang intensyon. Buti na lang. Pero napunta sa DPWH, sa simbahan, bare-bare na, dito sa DPWH, tambak-tambak na salapi. Now, bago sa aking question, bukod sa flood control projects, ghost projects na pinasok ninyo, na kung saan naloko yung gobyerno ng malaking pera, pati ba naman yung mga pinagyayabang niyo mga sasakyan, niloko niyo ng gobyerno dahil halos karamihan doon ay smuggled, hindi ka nagbayad ng buwis. Pangatlo, sinabi mo dito noon na ayaw mo magbitaw sa yung negosyo kahit napalugi dahil naawa ka sa mga trabahador mo. Eh may report sa DOLE na nang-api ka ng mga trabahador mo. Tatlong beses ka naloko. So ngayon, tanong ko ngayon, dito sa dokumento ng Bureau of Customs, lumilitaw na marami ka mga vehicle dito, luxury vehicles, na wala sa record ng Bureau of Customs na nagbayad ng buwis o naipasok man lang. You agree?
Your Honor, binili po namin sa local dealer po yan dito sa Pilipinas. Wala po kaming intention manloko kasi hindi po kami ang nag-angkat niyan, kundi po yung dealer po na bumili. Hindi rin po namin alam kung nandaya sila dahil basta kami po ay inutang po namin sa kanila yung mga sasakyan na yan at may PDC din po kami na 2 years to pay po yung iba doon, saka 1 year to pay po yung iba.
Okay, good.
Tapos Your Honor, ganun din po, yung tungkol naman po kay Jules Babaw, wala naman po akong sinabing para mangupit po, kundi ang sabi ko lang po doon ay talagang hindi talaga inadya ni Lord na maging pari po ako. Kasi ang purpose ko po noon ay matulungan po ang aking pamilya dahil talagang hirap kami sa buhay pero hindi po para mangupit. Tingin ko lang po, baka ang sabi ko lang po doon, siguro kaya kami dinala dito ni Lord sa ganitong klase ng bagay para mas marami pa po kami matulungan. Katunayan nga po,
Para mas marami pa makulimbat.
Your Honor, hindi po. May charity foundation po kami na tuloy-tuloy pong tumutulong sa mga nangangailangan po.
Okay, punta na tayo dun sa Bureau of Customs. So, meron ditong walong sasakyan na nasa possession ninyo na pinagmayabang nyo sa social media na walang records ang Bureau of Customs na nagbayad ng buwis. Ibig sabihin, ito ay swing. So sabi mo, binili mo lang ito sa isang dealer. Kasi ang gagawin ko, patatawag ko yung dealer, papatawag ko yung consignee, at dahil pagpipilian, it's either yung consignee magpapakulong o ikaw ipapakulong niya. Kasi imposible, these are very expensive cars we're talking about. Millions and millions of pesos. Imposible hindi mo tatanungin yan. Yan ba mali sa papel niyan, pare? Yan ba eh nagbayad ng tax sa Bureau of Customs? Especially the fact na recently ako ang nag-expose nun tungkol dun sa dalawang kotse na Bugatti, yung mga hot cars na Bugatti na nakumpiska ng Bureau of Customs dahil hindi nagbayad ng buwis. And I know for a fact na ilan sa mga vehicles dito ay pumasok sa Batangas. Alam mo yung modus ng mga dealer mo? Papalabasin sa container, kunyari Toyota Tundra, pero ang sa loob ng container, yun yung Rolls Royce na may payong.
Your Honor, wala po kaming idea. In good faith po namin binili po yung sasakyan at katunayan, inutang pa po na namin sa kanila po. Wala po kaming idea, basta binigyan lang po nila kami ng dokumento na kompleto po, yung may certificate of payment din po. Basta naparegister at sila na rin po ang tumulong sa amin para iparegister po sa LTO yung mga sasakyan po. Wala po kaming alam kung paano po mag-import. Wala po kami.
So nung binigyan ka ng dokumento para sa Rolls Royce halimbawa, upang i-register sa LTO, so meron kang hawak-hawak na dokumento galing sa Bureau of Customs. Dapat to prove na pumasok yan ng legal at yan ay nagbayad ng taxes and duties sa Bureau of Customs. Because it will not be registered, hindi i-register ng Bureau of Customs yan dahil high na sasakyan to kung wala kang hawak ng mga dokumentong yon.
Yes po, Your Honor, kaya nga po napatransfer po nila sa LTO po, papunta po sa pangalan po namin.
Kaya nga, so nakita mo yung dokumento galing sa Bureau of Customs na nagbayad ng buwis para sa Rolls Royce. Alam ba, Rolls Royce na lang.
Your Honor, yun po ang sabi po ng tao ko po sa akin, kaya po na-transfer po sa pangalan namin dahil kumpleto daw po yung dokumento.
Hindi, hindi sabi ng tao mo, dapat makita ng dalawang mata mo dahil sabi mo ikaw nag-register, di ba? At saka ang patak lang sa LTO, dapat tayo mismo, tayo may-ari ng sasakyan, ang dapat nagpa-register. Kung hindi, pati LTO tatamaan dito. Dahil bawal yun, iutusan mo yung ibang tao mag-register on your behalf para sa isang high-end na sasakyan. Eh, ibig sabihin, gumamit ka ng fixer. So may tama ka na naman.
Hindi po, Your Honor, yung mga staff po namin na inutusan ko po sa logistic, sila po ang tumulong po para.
At alam mo, bawal yun. Magpa-register ka ng sasakyan at pipirma, meron kang dapat pirma doon sa registration. Alam mo, bawal yun. Hindi ka dapat pwedeng gumamit ng ibang tao. Dapat ikaw mismo ang pupunta sa LTO, present yourself personally para pakita na talagang ikaw yon. Tama?
Yes po, Your Honor, bali, ganun nga po ang nangyari.
Oh, so ibig sabihin sinungaling ka. Anyway, ganito lang, Mr. Chair.
Your Honor, hindi po, talagang ako po yung ano, yung nangyari po is talagang, yung dokumento po, talagang tama po yung prosesong ginawa po namin sa LTO.
Yung mga dokumentong hawak mo, fake yung mga dokumentong yon. And I'm sure and I'm very sure na alam mo na fake yung dokumentong yun at nakipagsabuatan ka. At malalaman niya sa susunod na hearing, in fact, ngayon pa lamang alam ko na nagsinungaling ka. Sa susunod na hearing, patatawag yung dealer at saka yung consignee. Kawawa naman consignee. More, sigurado ako baka yung consignee, eh, matauhan mo lang yun. Anyway, Mr. Chair, given that Mr.
Yeah.
Discaya has been cited in contempt,
Kindly wind up because you have 1 second. Sige. <laughs> Go ahead.
ito lang. Mr. Chair, given that Mr. Discaya has been cited in contempt and Mr. Alcantara, I move that they be detained and handed over to the custody of the Senate Sergeant at Arms. I second the motion.
Is there any objection? Properly seconded? Hearing none? Yeah, they will be taken under custody of the OSAA, the Senate Security. Thank you.
Thank you, Mr. President. That's all.
So we will extend up to 12:30, so Senator Jinggoy can reclaim his 3 minutes, last remaining 3 minutes. After that, we'll go on break and then we come back at what, 1 o'clock. Please proceed.
Thank you, Mr. Chair. Madam Mina, sa message mo nung December 11, which was a Sunday, may sinasabi ng isang delivery. Tama po ba?
Yes po.
Ano ito? Para saan at para kanino?
I meant by delivery po are the documents na hinihingi niya po for the processing po ng joint venture with the supposed contractor.
Hindi pera ito. Kasi ang ini-insinuate ni Bryce Hernandez no sa HouseOfRepresentatives, nung nag-testify siya, ang insinuation sa akin because of my connections allegedly with certain Beng Ramos and yourself, na staff ko raw si Beng Ramos, yung delivery na, ang pinalabas niya sa house, yung delivery niya, yung ibig sabihin ng delivery, pera.
Hindi.
Na nag-deliver ka ng pera straight to my office.
Hindi po ganun yung...
Yun ang insinuation niya eh.
Ang agreement po is kami po kasi yung gagastos sa processing fee.
Yeah, no.
So yun po siguro yung nire-refer niyang pera.
I'm telling you, excuse me, I'm telling you that that was his insinuation when he testified in the HouseOfRepresentatives.
Yes. Yes.
Pero right now, you were saying na hindi mo ako kilala, hindi ka nagpunta sa aking tanggapan.
Hindi po. Hindi rin po.
Correct?
Yes, Your Honor.
So lumalabas talaga na wala akong kinalaman kung ano man ang transaksyon ninyo ni Bryce Hernandez. Am I correct?
Yes, Your Honor.
Sir, one second. One second.
With the permission of Senator Estrada, please.
Yes, please.
So hindi mo kilala si Senator Jinggoy at hindi ka nagdala ng pera sa kanya.
Hindi po. Kahit po kay Bryce, wala po akong dinalang pera.
Okay. So talagang safe ka na.